Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam dito sa SomeSam TV. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang fresh ng ganda natin ngayon. Diba? Ganyan talaga kapag maganda ka. Charot. So, yun. So, syempre, bago tayo chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna magpasalamat at mag-shoutout sa ilang mga kaibigan natin nasa parte ng Americas. Hello sa inyo lahat. Syempre, lalo na yung mga nasa USA and Canada. And then, of course, sa mga taga-Europe na nanonood sa atin. Hello, hello, hello sa inyo. Sama na natin yung Africa. At saka, syempre, yung mga taga-Australia. Ay, nako, ang daming mga Australia na nanonood sa atin ng mga Pinoy. <laughs> Oo, no? So, maraming maraming salamat. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa mga kaibigan natin na nasa parting Asia at Middle East. Lalo-lalo na sa Middle East, nako, ang dami-daming nanonood sa atin dito ng mga ganitong oras. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. And then, of course, to all Filipino people, mabuhay. <laughs> So, yun. So, kahapon election. Grabe ha, ang dami pa rin hindi natututo talagang mga Pinoy. Kaya naghihirap ang bansa natin dahil sa maling pagpili ng mga pinoposisyon natin dyan sa gobyerno. Eh tayo din naman ang pumipili niyan, kaya tayo din ang nagsasuffer ng bonggang-bongga. But syempre, desisyon ninyo yan, <laughs> kaya bahala tayo dyan. <laughs> Charot. So, yan. So, ito na nga. Grabe. Syempre, doon pa rin tayo sa Miss World Chika. So, ayan na nga, inaabangan natin yung mga activity nila, kung kailan ba itong magaganap. Pero sa next week, ayun. So, marami talagang mga eksena na magaganap sa Miss World. Siyempre, inaabangan ko dyan yung top model, saka yung fashion show nila. So, magkakaalaman dyan kung sino talaga yung kabugera. And then, of course, looking forward tayo kung ano nga ba ang mararating talaga ng pambato natin na si Krishnah Gravidez. Siyempre, si Krishnah to. I love Krishnah. <laughs> Charot. So, yun. So, ako naniniwala ako na si Krishnah magaling pagdating sa execution, magaling pagdating sa rampahan, styling, at talagang may ganda. So, totoo lang ha, kung titingnan mo yung ganda ni Krishnah, talagang mapapawaw ka eh. Very Pinay beauty. Pag tinignan mo si Oppo, parang minsan may problema. <laughs> Charot. So, yun. Anyway, ang maganda kasi kay Oppo, in fairness kay Oppo, total package talaga siya. Bukod doon sa matalino, yung advocacy niya, tapos magaling din to sa talent kasi marunong to maggitara at kumanta. <laughs> Kaya Sasabihin mo talaga total package talaga si Bakla. And then, ayun, wala pa palang head-to-head challenge. Anyway, hindi ko naman inaasahan na magwawagi dyan si Krishnah sa head-to-head challenge. Pero, nag-e-expect talaga ako sa fashion show. Sabing ganon, yung nakaraang taon daw na winners ay wala naman daw na panalunan na challenge. Kumbaga, parang, Diyos ko naman, sa ganda naman no, nakakaloka naman, ang ganda-ganda ni Christina, nakita naman ninyo. Yes, totoo, wala siyang napanalunan, kaya nga masasabi natin dark horse eh, kasi parang hindi siya napapansin tapos biglang nanalo. So alam na natin, si Madam Julia, hindi siya particular doon sa mga eksena. Siguro meron talaga siyang napipili kung sino talaga yung gusto niya. Kaya, sabing ganon, wag daw tayo umasa doon sa mga prediction. <laughs> Kasi di ba sa mga prediction ngayon, talagang, ay nako, sa lahat ng page, nangunguna talaga si Krishnah. Sa totoo lang, lahat ng page sa Pilipinas, pag tinignan mo kung sino yung number one nila sa Miss World, it's Krishnah Gravidez. Ako, para sa akin, naniniwala ako na yun yung analysis. At ganun din naman din yung analysis ko. Kasi parang feeling ko meron kasi si Krishnah na something nakakaiba, na bala talaga sa competition na to. Yes, yung iba sinasabi na kung hindi naman siya magaling. Ang magaling ay si Oppo. But guys, ako kasi dito, ang pinangahawakan kasi ni Oppo, yung nag-third runner-up siya sa Miss Universe. Tapos plus yung kanyang advocacy na talagang solid. Ayun lang talaga ang gumugulo dito sa atin kung bakit parang si Oppo yung nakikita ng iba na mananalong Miss World. Kung pagbabasihan natin yung credential na tinatawag, ayun yung hawak ni Oppo. Talagang yung credential niya talaga medyo talagang ano, kumbaga matindi yung profile, ganon, na masasabi mo ay pwede to. Plus sa history ng Miss World, kadalasan talaga kapag sumali ka sa Miss World, tapos pumunta ka ng Miss Universe, na nanalo. Tapos may mga ilang kandidata na rin na nag-try from Universe to Miss World at nanalo. 'Di ba? So, isa din yan sa mga tinitignan natin na kung bakit parang si Oppo yung nakikita natin na mabigat talagang kalaban dito sa Miss World. Pero tulad nga ng sinabi ng iba, si Madam minsan si Madam Julia hindi naman doon talaga kumukuha ng winners. At minsan kung sino talaga yung gusto niya, yun talaga yung nagugustuhan niya. And I think magugustuhan niya rin si Oppo. Kaya ganun yung nakikita nating eksena dito. Pero kung pupunta tayo doon kay Krishnah, si Krishnah naman, marunong din talagang maglaro sa competition. Nakita naman natin yung opening pa lang. Yes, wala pang bearing yun, pero the way kung paano siya mag-present sa sarili niya, talagang masasabi ko, wow factor talaga. Panalo talaga yung execution niya.
At plus nakikita natin day by day yung kanyang mga styling. Talagang masasabi ko, grabe si Krishnah, simplihan pero ang lakas nung dating. So doon ako humahawak na baka pwede talagang manalo talaga si Krishnah ngayong taon na to ng Miss World. Kaya ayun yung pinanghahawakan natin. So ngayon sa social media, kapag tumingin ka naman sa social media, talagang nagna-number one sa kanila si Miss World, si Miss Philippines. Number one sa lahat ng prediction ngayon sa survey ng mga admin sa Facebook. But syempre, hindi pa rin natin yan pwedeng panghawakan kasi ganyan din yung nangyari noon way back kay Catriona Gray noong lumaban siya, di ba? So tinitignan natin yung mga prediction, as in talagang nagna number one at sinisigaw na ng lahat is Catriona Gray. Pero hindi ko alam kung bakit naging ganun yung resulta sa Puerto Rico <laughs> yung nanalo. Ang sabing gano'n, si Puerto Rico daw kasi yung napupusuan. Eh samantalang ang galing-galing-galing din ni Catriona Gray, and then yung kanyang advocacy talagang intact talaga. At masasabi ko naman na isa sa mga pinakamagandang advocacy nung taon na yon ay yung kay Catriona Gray. Kaya medyo questionable talaga, <laughs> di ba? Na parang ano ba? So, pwedeng mangyari yun kay Oppo, pwedeng mangyari kay Krishnah. But nandoon ako sa part, pagdating kay Krishnah, naniniwala, ewan ko, malakas yung kumpiyansa ko sa kanya na kaya niya. Sabi ko nga maka top 5 lang dito si Krishnah ngayong taon na to, masayang masaya na ako. Kasi parang feeling ko, kung mayroon namang malakas talaga na pwedeng manalo, eh wala tayong magagawa. Eh kung ang napipisil nila ay si Thailand. Pero sabi ko nga, hindi mae-El Tocuyo talaga dito ngayong taon na to si Krishnah. Kung nakaraan taon ay na El Tocuyo, ngayon taon na to parang feeling ko hindi. Kasi parang malakas naman yung laban niya. Sabing ganun, hindi daw na-focus ng camera. Ano ba? <laughs> Hindi naman yun yung basihan natin. Hintayin natin yung matinding labanan talaga. Kaya nga sabi ko, makikita natin yan sa mga ilang activity kung ito nga ba si Krishnah ay magpe-penetrate ng bonggang-bongga katulad ng mga ilang challenge. So dito maipapakita kasi ni Krishnah kung gaano talaga siya kabongga, lalo na pag dumating na talaga yung fashion show, dumating yung challenge ng top model. Ay nako. So sabi ko na sa inyo, maloloka kayo dyan kay Krishnah. <laughs> So yun. Kasi parang feeling ko lalaban talaga to. At saka napanood ni Madam Julia kung paano talaga nag-compete itong si Krishnah doon sa laban niya sa Miss World Philippines. At for sure, miniting niya na to, di ba? And then, ayun. So, nakikitaan ko pa rin talaga ng potential. Nakikitaan ko pa rin na Talagang kakabog ang ating pambato. So siguro hintayin lang natin yung mga eksena. Kaya nga sa inyong lahat, ang sinasabi ko lang lagi, tiwala lang talaga. Ayun lang talaga yung pwede nating panghawakan kay Krishnah. Magtiwala lang tayo at suportahan natin. Kasi kahit anong mangyari, manalo matalo, at least, di ba, sumuporta tayo sa kanya ng bonggang-bongga, di ba? So yon, ikaw ba? Tingin mo ba arangkada ba ng todo-todo ang pambato natin na si Krishnah Gravidez? At tingin mo ba masusungkit niya kaya yung corona ngayong taon na to dito sa Miss World? So, yon. So, syempre, sabi ng gano'n, kapag may hope, may pag-asa. Kapag wala kang hope, wala kang pag-asa. <laughs> So, yon. Kaya guys, kapit lang tayo at tiwala kay Krishnah. Doon naman sa mga naniniwala at nagko-comments ng maganda about Krishnah, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At least, di ba, nakikita ko na 100% yung sinusuportahan ang pambato natin dito sa Miss World. Kaya guys, comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yan. So, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, keep smiling lang and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you next time. Thank you guys.